Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Bago po natin umpisahan ang gawain ng Panginoon, gusto ko pong ibahagi ang napakagandang mensahe po sa atin ngayon ng ating Panginoong Hesukristo na dapat kailangan tayong mamatay, no? May sinabi po ng salita ng Panginoon na ang taong matalino, iniisip niya palagi ang kanyang kamatayan. Matalino ang taong nag-iisip palagi ng kanyang kamatayan. Nasa Proverbs po yata yon, mga ginigiliw. Yun po ang sinasabi sa atin ng Panginoon na kailangan po nating mamatay sa krus. Kailangan po nating mamatay sa ating Panginoong Hesukristo. Kailangan po nating mamatay sa kasalanan upang magkaroon po tayo ng buhay katulad ng ating Panginoong Hesukristo, upang magkaroon po tayo ng buhay para sa ating Panginoong Hesukristo. Kung walang kamatayan para kay Kristo, hinding-hindi po tayo magkakaroon ng bagong buhay. Hindi po tayo magkakaroon ng bagong pag-asa na galing sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Nagbigay po ng halimbawa ang ating Panginoong Hesukristo. Ito ay matatagpuan sa 1:12-24. Ito po ang ibinigay ng Panginoong Hesukristo. Na ito, yung talinhaga na ito, patungkol po sa butil. Sabi niya po dito, pakatandaan ninyo, hanggat hindi nahuhulog sa lupa ang butil ng trigo at mamamatay. Sabi niya po, mananatili itong nag-iisa. Sabi niya po, mga ginigiliw. Na yung trigo na ito, mga ginigiliw, sumisimbolo po ito ng buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Yung trigo na ito, sumisimbolo sa ating buhay bilang mananampalataya, bilang isang Kristiyano, mga ginigiliw. Kaya yung butil na yun, kailangan mahulog sa lupa. Na kapag nahulog sa lupa ang butil na ito, magkakaroon ng buhay. Ito ay Sisibol, ito ay magbubunga ng marami, sabi niya, mga ginigiliw. Kung narinig niyo po yung ibinahagi ko po sa page ko, mga ginigiliw, para mas maganda, para maintindihan natin sa Ilocano. Alam niyo ang sabi niya doon? Katulad ng mais. Alam niyo yung mais? Kas koma kadagiti ginumi nga mais. Ammom na mais nga nareppet, kunana, kabsat, dagiti ginumi nga mais nga naikabil laeng iti kasuoran, doon sa pinaglulutuan, kasi ang ginagawa kasi ng mga tao, ginagawa nila kasi yun bilang isang binhi, gagawin nilang binhi yun. Yung butil ng mais, nilalagay nila sa taas ng pinaglulutuan nila na kahoy. Sabi niya, na kung yung mais na yon ay nananatili lamang doon sa taas ng pinaglulutuan mo at hindi mahuhulog sa lupa, hindi siya magkakaroon ng bunga. Hindi siya, haan nga isuna nga agtubo, kunana. Di ba? Kas koma kadagiti ginumi a mais nga haan nga nairanta nga naimula, agyanda laeng iti kasuoran. Kabsat, daydiayto nga mais, awanto iti biagna. Haan nga maaddaan iti biag daydiay nga mais, ta adda laeng didiay kasuoran. Ngem, no matinnag daydiay nga mais iti napintas, nadam-eg a daga, wenno mairanta daydiay nga mais nga maimula iti daga, agtubo daydiay nga mais, matay daydiay nga mais, ngem agtubo, agrusing ti baro nga biag. Kunana, kabsat, kasdiay tayo met, kabsat. Masapul nga matay tayo iti mamin-adu a daras tapno agsantak iti panagbiag tayo. Kailangang mamatay tayo kay Kristo. Kailangang mamatay tayo sa ating kasalanan upang magkaroon po tayo ng bagong buhay para sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So I hope you are being inspired. Tinatawagan ko na po yung mga music team. Magandang umaga po sa ating lahat. God bless everyone. I love you with the love of the Lord.